Pagka ganyang ito medyo tuyo, no? Medyo mahirap-hirap, ano? Malagkit. Maganda may kuwan. Ayan. Ang buhay dito sa probinsya, mga boss. Ayan o, ang proseso ng pagtatanim ng palay. Yan. Ayan mga boss. Ilan sila? 11. Ayan po. May mga babae. Apat ang babae. Ayun o. Bali wala sa kanila oh. Galing yun. Ito malupit mga boss oh. Galing. Ang galing. Saglit lang tapos oh. Isang balik tapos na naman. Ah, mahaba-haba ito sa ito. Mahaba-haba.
Kulang ako ng isa tubig. Kulang ako ng isa.
Yeah, mga boss. Yan po eh nasa inyo po kung yan po may mga guhit yan. Yan. Nasa inyo po kung ilan yung gusto niyo dalhin. Kung gusto niyo apat, kung gusto niyo lima o anim, depende sa inyong kakayahan. Ayan. Sa bilis. Pero pangkaraniwan po dyan ay apat. Apat o lima. Pangkaraniwan na yon. Yan. Ayun oh, mabilis oh. Babae pa yun ah. Yun oh, lupit. Galing oh. Ang galing ah.
Apat ang akin.
<laughs>
Kuha ka ng isa diyan.
Ba't ilan ka dinadala mo? Lima?
Lima ho.
Ayun.
Sigurado kang apat. Eh, aapat yan.
Oo.
Apat nga naman. Ikaw, ilan dala mo? Lima din? Apat lang?
Ano na nga lima?
<laughs> Ayun oh.
Yan.
Yan mga boss. Yan, pagtatanim sa probinsya. Yan. Makaka-relate kayo, yung lalo na yung mga kabataan, makaka-relate kayo sa inyong mga magulang. Ito po yung pinagpaaral sa inyo, ang pagsasaka. Ayan. Yan mga boss. Yan. Pakita natin sa taong bayan. Ayan. Nakita niyo, tagal na kayo ko. Walang tumatayo. Patigasan ng baywang mga boss. Patigasan ng baywang. Pagka hindi po kayo sanay sa yuko, hindi kita tagal. Met tayo ng tayo. Ayan. Sana yan na po yan, oh. Biro nyo, yun po, malupit. Ang anong edad nun, may kita 60. Pero, ito niyo, nakikipagsabay yan, oh. Galing. Ang galing, oh.
Yan. Ang masaklat pa niyan, baka maya-maya umulan, ay sila tuloy-tuloy. Yun ang mahirap niya. Galing oh. Ang bibilis, ang bibilis. Yan, lapit tayo. <clears throat> Yan, yun, natapos nila oh. Hanggang doon, tapos na nila. Galing. Yan, mga susunod. Ayan, mga boss. Tapos na. Ayan, tinapos nila mga boss. Hindi pa tayo sa kabila. Tatlo ang daan dyan. Ito ang yan, finish. Yan, natapos na. Tapos na yan. Ayun o. Isang pasada lang. Dito tayo dumaan. Yan, ito susunod. Yan. Galing oh. Yan mga boss oh, ginuguhitan oh. Yan. Nakita nyo, ginuguhitan. Yun oh. Yan po, diyan po susunod yung tanim. Diyan sa yung guhit na yan oh. Yan, nakita nyo, ginuguhitan. Ayun oh. Ang dami sako po. Ang daming guhit. Yun oh. Galing. Pagkatapos niyang pagguhit na gano'n, titirahin ng pabalagbag. Yan. Kamukha nito, yan. May guhit po yan. Pag gano'n, tsaka balagbag. Ayun oh, pare-pares ang tanim oh. Pare-pares ang tanim nila oh. Galing. Ayan mga boss oh. Pare-pares ang tudling. Ayun oh. Galing yun oh. Galing. Diretso.
Yun o, diretso ang guhit oh. Diretso diretso. Yan mga boss oh. Galing ngayon ang tanim ng palay. Ayun oh. Yun ang malupit oh. Ayan ang bilis oh. Yan. Ayan ang dalawa. Ah, mataas siya kaya pala ano, iga. Yan ang buhay probinsya. Ayan ang mga boss. Yan. Hindi po biro magtanim mga boss. Yan. Hindi ka makatayo. Lagi na kayo ko. Ayun oh. Yan. Pakita natin. Ah, ito ang pakita natin yung punla. Ang kalawakan. Yun ang guhit oh. Guhit. Yan mga boss oh. Hinihila para magkaguhit yan ang guhit oh. Tapos pabalagbag, guhit. Papakita ko sa yung punla mga boss. Ito punla, yan. Yan ang punla. At ito ang punla pa dito. Meron pa dito marami. Yan mga boss. Pakita natin na ang punla. Yan mga boss, yan. Yan, ganyan dati ang trabaho namin. Yan, nakakaranas ako ng ganyan trabaho. Yan, mga boss. Yan, ilalatagan ng plastic. Yan, yan ang plastic. Lalatagan ng plastic. Tapos lalagyan ng yung sanga ng ano, yung sanga ng saging. Yan. Tapos paglagay sanga ng saging, lalagyan ng palay. Then lalagyan ng tubig, yung sakto na sa palay para hindi tuktukoy ng ibon. At yan ang tatawag na binhi ng palay. Yan mga boss. Yan. Yan po ang ikinakalat ngayon dito. Yan. Diyan. Yan. Yan ay hahakutin dito kakalat yan mamaya. Yan mga boss. Kung pakikita ko sa inyo mga boss, ang pagtatanim ng palay, ito.
Yan. Yan ay di-deliver, meron diyan tagahakot, yan ay i-deliver doon, ilalapit doon sa kanila. Yan, ilalagay sa mga pilapil. Yan mga boss. Ayan oh. Ayan. Eh. Yan po ang buhay probinsya mga boss. Ayan. Ayan oh. Ang buhay probinsya mga boss. Aha. Yan, lapit ulit sa ating manananim mga boss. Yan. Lapit tayo sa ating manananim. Ang tawag po dito ay manananim, magtatanim ng palay. Yan. Ito pala ating attire. Yan mga boss, hello. Yan. Yan. Ito ang pula. Tuyo-tuyo pa, tuyo-tuyo. Malagkit. Saglit lang tapos ah. Nakaw. Tumutulo ulan. Hindi. Mabagal. May balak umulan. Aba, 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 aba. May balak umulan mga boss. Tabi tayo bahagya. Ayun oh. Yan ang ating magtatanim. Nakita nyo oh. Hindi biro magtanim mga boss. Hindi biro magtanim. Yan. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Pang 11 yun. 11, 11 sila magkakasama. Yan mga boss. Yan po ang buhay probinsya mga boss. Yan. Buhay probinsya.
Mas una pa si Commander na in-interview sa kuwan sa Kandang King, Kanda Bibi, anak ni Dani.
Saglit lang.
Yung pang huli ang in-interview.
Huling una sumahod eh.
Sapaw.
Saglit lang ah.
Sino daw lahat bago kumain?
Nandiyan na.
Papugot nga ako ng isa.
Hindi ko naman hinahangad ako mga pasali. Kung walang pasali siya,
Yan ganyan, pagkaraniwan, mga ilang araw.
siguro may
Yan, ganyan, pagka, ano, pagkadapog.
21 days.
Ah, pangkaraniwan yan. Pag mahaba naman, pangit din, ano. Maano na, malagkit na yung ugat.
Pangit na ho. Laya na.
Alay, na. Bakit yung iba, yung ano, yung pinupugot, ano man yun, iba naman yun.
Punla ho yun.
Ah, yung tinataktak, ano.
Dito yung nakalatag. Oo, maputik.
Oo, tapos ginagapos.
Tapos, inaano na. Gaganyan na. Lalagyan na ng tali.
Oo, tali, ano.
Kariyo.
Oo nga, nakakita ko ng gano'n. Parang mas mahirap yun.
Mahirap talaga yun. Hindi kayo makakapagpangko ng malaki.
Oo, madami sa kwan. Tsaka ano yata yun.
Kalat, kalat yun sa ano.
Kakalat.
Palaya.
Oo.
May maya kayo dun sa eh, ganun ho yung gusto ng iba eh.
Hindi, bakit gano'n ang iba?
Ano daw. Mas magaling daw ang ganun punla.
Magulang ng palay, ang binhi. Parang pinupugot.
Ano lang ninyo ganito lang kataas yun.
Mataas na nga.
Putulin lang ninyo ng ganito.
Pinupugot ang bahagya, ano? Nakikita ko yung iba sa Mindoro, yung mga napapanood ko sa vlog, yung ihampas sa paa.
Doon kasi kahit ganito, pwede nyo igisi.
ay di magpapahinga, magpahinga.
Pwede nyo itanim basta sa punla.
Oo.
Gawa ng malalaki na yun eh.
Kaya naman wala.
Malaki na, oo. Oo.
Na ako, hindi
Eh, ayaw lang ng mga rito tumanim ng ganung punla.
<chuckles> Oh, hindi, tsaka yan ang nakasanayan ko na araw, ganyan, ganyan.
Mahirap po itanim yun. Wala na.
Oo.
Ano na, hiwag-hiwag na.
Oo.
Eh, anuhin nyo na lang, hirang ninyo.
Tsaka madaling ano siya, madaling tanggalin, hindi masakit sa daliri, ano. Yung
Kaso, ang iba matinik.
yung iba, oo. Yung pala, yung ano, yung ibang binhi na ano, ano bang mga binhi yun?
Pagkatapos ng matinik. Oh, kakatusok.
Ba't nauso na yung dating binhi na mga C4, mga 32 na wala na.
Oh, ingat pa pa, baby.
Maganda yung ano, tawag dito, yung Dinorado.
Oo, yun ang matinik.
Tiningnan mo, hindi mo alam kung dugo, meron pa.
Ang Dinorado, ano. Kaya lang mga Dinorado ngayon, dito sa atin, masarap ang Dinorado.
Mataas.
Kaya lang, pag bumili ka sa mga palengke, hinahaluan na nila.
makakain.
Pero pag yung sariling tanim, masarap yung Dinorado.
BP lang naman.
Mabango.
Tingnan mo lang kung anong blood pressure mo.
Hindi naman pa-check up. Alam ko na.
Pero Ciel, magpa-BP ka, may pang BP yun.
May balak umulan. Ayun, oh, lupit.
Wala yung pagbabawal sa iyo.
Saglit lang.
Bibilang na.
Kaya matibay na rin yung mga baywang nyo. Pero mong tagusan ng dulo, walang pahinga, ano?
Pinapin niyo.
<chuckles> Te, hirap dun. Tagusan hanggang dulo. Pag nakarating sa dulo, parang ano eh. Parang nakarelax eh. <laughs>
Kain na.
Di ba na
Kaya ako nasusuka.
Kaya lang. Dating ate kahit Ay, ingat paglaw.
Wala pa, pati.
Ayan mga boss, oh. Buhay probinsya mga boss. Ayan. Lulupit na.
Lagi na ay.
Ano kaya ito? May gamot? Wala. Walang gamot to, no?
Wala nga. Dre. Dre yung karang ka.
Oh, nag-aymusin din ang paa.
Ano nga, pag uli-uli. Hindi ko nararamdaman ng
Kaya mga boss, tingnan ko tayo ng paa.
tanggap ng kanin. Ito, okay tanan, hindi na nagkaulse. Tapos,
Yan, ating mga kababayan. Hugas tayong paa.
Malamig.
Kaya buhusan mo ng tubig na rin.
<laughs> Malagkit.
Kaya kit naman eh.
Malagkit nga.
Asa ko to?
Malagkit. Kaya lang, pag ganyan malagkit, ang ibang tawag dito, yung iba pala, naka-ultaw. Hindi man siya mamatay, ano? May ugat pa rin.
Ano bang bahay, are?
Alin? Ewan ko. Ari, parang dito na sa linggo, may yung minamatayan yata, pinagpasabong. Nagpasabong dyan eh, na dyan, na nakaraan. Nakita niyo mga boss, oh. Babae pa yan, ha? Ba't hindi pa yun, mamaya pa tanghalian.
Turukan niyo ako sa balik. Pala nagtira pa din yun. Ay, hindi ko rin makain dalhin eh. Ikaw?
Dalawa sana eh.
Kung hindi matiga. Makaanga ko yan.
Mainit na, mainit na. Katibay na yero. Yan mga boss, ating manananim. Kita niyo mga boss, gano'ng kahirap magtanim. Naipit ang buwik.
450 ha. Oo.
Ayan, oh. Galing nila mga boss. Buhay probinsya. Yo, may tubig. Nakatikim din malambot-lambot.
May padulo. Ano iya ka?
Yan mga boss, ang pagtatanim ng palay. Yan.
Hindi tayo may tanim ng mais na hindi. May tanim kami ng mais. Mga kakaroon ako. Ako naman sa anuhan.
Galing, galing, galing.
Alam ba, bukas na. Pagkain kayo, bukas ulit. Dalawang araw yun.
Nagbablog. <laughs>
Dada namang wala. Dada namang sabay-sabay kung nakakadaan. Hindi naman yung kain pa naman. Paano kung may hulugan? Ah, may hulugan ka. Kada sa kada wala na. May nagatas pa. Ano ba isa ang gangganan? Ay, sa masaya?
Ayan mga boss, oh. Galing, oh.
Ha? Masaya.
Yan.
Kami ay ilang tao ko sa kami. Ay, di ikaw ay may payaw.
Yan po ang ating mananay mga boss. Yan. Pakita natin ang natapos na. Yan ang natapos na mga boss. Yan. Daan sa pilapil. Pakita natin ang natapos na. Ayan mga boss, oh. Yan. Yan, natapos na. Dito, patapos na rin. Ayan. Oh, pakita natin ang mga boss ang natapos na. Yan, lakad-lakad tayo mga boss. Yan. Yan, mga natapos ng palay. Ayan mga boss.
Yan po ang buhay probinsya, mga boss. Yan. Maputik. Yan, mula umaga. Mula umaga, ang natapos ni mula dyan hanggang doon. Yung paikot na gano'n, no. Tapos yun, oh. Yan, mabilis din ang pagkakatanim nila, mga boss. Yan. Mabilis din ang pagkakatanim nila, oh. Galing. Yan. Ayun, hanggang doon. Natapos nila. Laki. Yan. Mahigit na sa ektarya, mga boss. Yan, tatapusin nila ngayong maghapon. Ito ay magtatanim dito. Ang nagtatanim ay 10 tao nagtatanim at isang tagaguhit. Bali, 11 sila magkakasama. 11. Yan, oh. Ayan, natapos nila hanggang doon. Yan.